Ngayon, makikita ninyo ang simbahang Katoliko Roman Catholic Church dito sa Municipality of Santander, Cebu. Yan. Yan, nandito na ako sa loob. Yan, simbahan. Guys, ito po yung simbahan dito ni Saint Gabriel the Archangel. Sa ngayon, close pa yung simbahan. So, makikita muna ninyo yung labas. Sarap tambayan dito. Maraming kahoy at the same time tahimik ang lugar. Yan. Diyan ako nakaupo. So, dito, actually, nakatakip po yung mga santos. Nakatakip po yung mga santos ngayon kasi for the upcoming fiesta na naka-align sa Holy Week. Yan, pero but still pwede natin makita yung loob. Yan po yung loob. Close yung pintuan. So mga ilang araw na lang, fiesta. Yan.
Yan po yung simbahan.